Magandang umaga sa atin mga kagulay. Ngayong araw, nandito po tayo sa ating demo farm dito po sa Ligao City, dito po yan sa Albay. Ano po? Ngayong araw mga kagulay, ang pag-uusapan po natin kung paano ba maglagay ng balag or ng trellis dito sa sili. Ano? Kasi maraming nagtatanong sa akin paano ba lagyan ng balag yung sili para hindi daw po matumba. So kagaya nito, pag naglagay kayo ng plastic mulch or pag naggamit po kayo ng plastic mulch, so din tataniman nyo siya ng gulay. Example na lang itong sili. So kailangan po natin lagyan siya ng balag para hindi po siya tumumba. So ito. So dito, example natin dito sa area, ayan. Naglagay po tayo ng itong mga poste, ito. No? So yan, kung makikita nyo mga kagulay, may mga ano yan, may mga poste yan. So hindi po siya gaanong kahabaan yung poste, mga 1 metro lang po yung kanyang taas. At kung titingnan nyo mga kagulay, yan, una, sa dulo po ng plastic mulch. Then, ang ginawa namin dito, kada tatlong puno ng sili, so linalagyan namin siya ng poste. Ito. Yan. So poste naman siya. Then, doon naman, poste naman ulit. So yan, hanggang makarating po yan doon sa dulo ng plat. Ano po? So yan yung ginagawa namin dito or yan yung technique namin dito sa demo farm. Then, ang ginawa namin, imbis na plastic straw or straw, ang ginamit po namin dito ay tansi or string. Ang tawag po kasi namin dito sa string na ito dito sa Bicol ay tansi. So may sukat po yan, ano po, kanya-kanyang sukat yan. So ang ginamit dito namin na sukat ng tansi ay 120 mm. Ano po? So yan. Then inipit namin siya, ano? So inipit namin tong puno ng sili. So yan, makikita nyo mga kagulay. Ito yung tansi, tapos sa kabila yung tansi na din, no? So naipit po siya. So ang purpose po niyan, so napipigilan pong tumumba yung sili. Yan, hanggang po yan dito. So ito naman.
Ito. So ito yung puno ng sili. So kung makikita nyo, napakarami ng bunga. So napipigilan po siyang tumumba. Ito yung tansi, ano. So yan po. So nagumpisa po tayo sa baba. Then pag itong sili ay tumaas, so lalagyan natin yan dito naman, ano. So para maharangan po siya na hindi tumumba. Itong sili mga kagulay, ang ginamit natin ditong variety, ito pong si Lava F1. So kung makikita nyo, ayan, napakarami ng bunga. Yan, kaya po siya linalagyan natin ng balag kasi napakabigat ng kanyang bunga sa sobrang dami. So pwede po siyang tumumba. Ayan, higpitan nyo lang po ang pagkatali. Tinatali, nalak siya dito sa kada poste. So ilalak po siya. Then ito naman. So makikita nyo, ito yung string. So tika kabilaan po yan mga kagulay, yan. So ito yung string, ito yung string, kabilaan siya. So naiipit po yung sili. Itong Lava F1. Ayan, hanggang po yan dun sa dulo. So yan, makikita nyo. Marami po kasing nagtatanong sa akin kung paano daw ba lagyan ng balag para hindi daw po matumba yung sili. So ito yung isa sa mga teknik na ginawa namin dito sa demo farm. Ito yun, no? Ang iba naman mga kagulay, isang puno, isang bamboo stick. Ngayon tinatali nila yung puno ng sili sa bamboo stick para hindi matumba. So yun naman, kung marami po kayong makukuhanan ng kawayan or ng mga pamposte, so pwede yun. Pero kung kulang or wala po kayong makukuhaan, so ito yung the best. Ganito na lang po gawin nyo. Ipitin nyo na lang siya ng tansi. So yan po yung isang pamamaraan para po hindi matumba ang inyong sili or ang inyong talong or kahit yung kamatis. Lagyan nyo po ng ganito. Ano po? So yan. So yun lamang mga kagulay. Magandang araw po sa inyong lahat.